Hey guys! For today's video nga pala, samahan nyo akong magpakain ng Grindal worm sa mga gapi ko dito. Ayan, so yung papakainin nga natin ay itong mga H B B guppies ko dito. Ayan, so available to sa shop namin. So kung naghahanap kayo ng pure strain na guppies, meron kami ditong H B B guppies. Ayan. So ito nga pala yung mga culture namin. Culture ko dito na Grindal worm guys. Ayan. So yung Grindal worm nga is napakagandang pa pampakain or ipakain sa mga isda natin kasi mataas siya sa protein. And bukod pa dyan ay unlimited din to guys. So lalo na kapag nakapagpadami kayo ng Grindal worm. Ayan. So yung pagpapakain nga nito ay i-dip nyo lang yung ayan. So nagsilaglagan na nga yung ating Grindal worm. Tapos napakadali pa nitong i-culture guys. Kasi dog food lang yung pakain sa grindal, grindal, Grindal worm, Grindal worm. Ayan. So kung nag-groom kayo ng mga isda is maganda rin ito ipakain. High in protein siya guys. Ayan. Gustong gusto nila yan. Kaya naman kung gusto nyo umorder sa akin ay madami pa tayo ditong Grindal worm na starter. And kung hindi kayo marunong ay pwede kayong turuan kung paano magpadami ng Grindal worm. Pero yan, napakadali lang, napaka-basic lang kung paano sila padamihin. And bibigyan din natin yung iba natin gapi dito. Yung mga gapi chops. Try din natin bigyan yung angelfish kung makakain nila. Ayan. So, kaya rin nilang kainin yung Grindal worm. Para din pala siyang Tubifex. Ayan, oh. Nakain nila yung Grindal worm, guys. And ibigyan din natin itong mga danios. Hmm. Pinagpiyastahan na.
Ayan, ikukumpulan yung mga grindal worm natin. So, yan lang guys for today's update. P M nyo lang ako. Thank you for watching.